Kung mapapansin niyo rito guys, merong nag-send sa atin guys ng text, no? Kung saan pumasok na daw guys yung ating winidraw na 44.56 pesos sa ating GCash wallet. Good day guys! Welcome uli sa ating YouTube channel. Sa video na to is gagawa tayo ng live withdrawal sa application na to. Yung pangalan guys ng application is itong si Amazing Videos. Kung gusto nyo gumawa ng account dito sa application na to, ilalagay ko lang sa video description yung kanyang link. I-click mo lang yun guys para ma-download mo yung kanyang application. Ilalagay ko yung link niya ron guys. Sa application na to, pwede ka ritong kumita sa pamamagitan ng panonood ng mga video sa YouTube. Makikita ninyo rito guys yung mga iba't ibang mga video sa application na to, no? At meron tayo ritong available balance guys na $0.9673. Gagawa tayo guys ng live withdrawal dito para maipakita sa inyo kung legit ba yung application na to or hindi. Kaya make sure guys na tapusin ninyo yung ating video dahil ituturo ko sa inyo step by step kung paano kumita sa application na to. Bago pala tayo mag-proceed sa ating tutorial kung paano kumita sa pamamagitan ng panonood ng mga YouTube videos, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na dahil yung ating mga content dito guys is about sa mga extra income. So gumagawa tayo rito ng mga free application or mga free na website kung saan pwede kang kumita sa mga PayPal or sa GCash. Minsan guys sa crypto, pinag-uusapan din natin yan. So hanggat maaari, gumagawa tayo ng mga libreng mga application or mga libreng mga website para makatulong ako sa mga viewers natin or sa mga subscribers natin dito sa ating channel. Pwede nyo guys panoorin yung ating mga lumang video, no? So napansin ko kasi guys dito sa ating mga lumang video, maliliit lang yung mga views niya pero sinisigurado ko sa inyo guys na legit yung mga video na to. So i-check nyo guys yung ating mga lumang video. So meron tayo guys mga proof of payout sa mga lumang video natin. I-check nyo rin yan guys, baka sakaling makatulong sa inyo na pwede kayong kumita guys sa mga GCash wallet ninyo. Okay, balik na tayo sa ating topic. Paano ba tayo pwedeng kumita sa application na to sa pamamagitan ng panonood ng mga video dito sa kanilang application? Kung gusto nyo gumawa ng account, click mo lang yung nasa video description yung kanyang link. Marami pa kasi guys mga nagtatanong na kung nasan ba yung link. Nasa video description lang guys. I-click nyo lang guys yung nasa ilalim ng video na to. Makikita mo na yung link ng application na to. Okay, so pilapan nyo lang guys yung mga information doon. And then madadirect ka rito sa pinaka-dashboard ni Amazing Videos. So dito meron tayo ritong available balance guys na $0.9673. Gagawa tayo ng live withdrawal dito. Siguro mas maganda gagawa muna tayo ng live withdrawal bago ko sa inyo ituro kung paano ba rito maka-earn ng mga points, which is meron yan equivalent sa dollars. So habang hinihintay natin yung ating withdrawal dito, ituturo ko sa inyo rito yung mga function ng application na to kung paano maka-earn ng points. Okay, so ngayon pag-usapan muna natin paano ba rito makapag-withdraw. Para makapag-withdraw sa application na to, click mo lang itong balance na to, yung nasa taas. And then dito makikita natin na meron tayo ritong available balance na 0.96.
So dito guys, para makapag-withdraw sa kanilang application, click mo lang itong GCash. And then dito, click mo lang itong confirm. So dito meron na ako rito mga information, no, na napilapan ko na rito sa application nila. I-withdraw ko na lang guys yung aking 0.96 dito. Okay, makikita ninyo rito na congrats na. Pinaprocess na yung ating withdrawal dito na $0.96. So habang hinihintay natin guys yung ating withdraw rito na 0.96 sa ating GCash, ituturo ko muna sa inyo kung paano ba rito kumita sa application na to. Balik lang tayo guys sa ating pinaka-home. And then dito sa ating pinaka-home, makikita ninyo rito, marami ritong mga iba't ibang mga video kung saan pwede ka ritong manood. Ang gagawin mo lang dito, pipili ka lang ng video na gusto mong panoorin. For example, try natin to. Click mo lang to. And then dito merong ads, hintayin mo na lang na matapos yung ads na to, tapos click mo lang guys yung X dito or yung cancel. Okay guys, ang gagawin nyo lang rito, no, i-play nyo lang yung video na to hanggang sa makaka-earn na kayo rito ng points. Okay, kung mapapansin niyo rito guys, merong nag-send sa atin guys ng text, no, kung saan pumasok na daw guys yung ating winidraw na 44.56 pesos sa ating GCash wallet. At kung gusto mo pang ipagpatuloy yung panonood sa video na to, pwede naman guys. So, ang gagawin mo lang, iwanan mo lang yung cellphone ninyo na mag-play siya. And then, kung mapapansin niyo rito sa pinakataas yung your balance, nadadagdagan guys yung ating pinaka-wallet rito ng dollars. So, makikita ninyo rito, naka-earn na naman tayo ng $0.001882 and then click mo lang itong continue season. So, yun guys, nagpe-play na naman yung ating video at makaka-earn tayo rito ng dollars. Ganun lang kasimple kung paano kumita sa application na to. Kailangan mo lang mamili ng mga video na gusto mong panoorin or i-play at kikita ka na rito ng dollars sa application na to. Okay, so balik lang tayo sa pinaka-dashboard natin, no? End season ko na to guys. Click mo lang itong end season kung gusto mo nang i-stop yung panonood ng video. So ganun lang naman guys yung process dito, no, kung paano mag-withdraw. Pinakita ko naman sa inyo kanina, yun yung unang ginawa natin. At kung gusto mo naman ditong kumita sa panonood ng mga video, pipili ka lang dito sa pinaka-dashboard nila kung ano yung video na papanoorin mo. And then dito naman guys, kung gusto mo rito mag-invite, click mo lang itong heart logo na to. And then dito makikita mo rito yung referral link mo. Ngayon ang good news dito guys, kung gusto mo ritong mag-invite, pwede mong i-share itong video na to sa mga kakilala mo at yung sarili mong referral link para makatulong din ako sa inyo. So yun naman guys yung ating purpose dito sa ating channel, no, na makatulong tayo sa ating mga viewers at sa ating mga subscribers. Pwede mong i-share itong video na to sa mga kakilala mo para makatulong ako sa inyo kung hindi kayo marunong mag-explain kung paano kumita sa application na to. So yung video ko na yung makakatulong para sa iyo. So makikita mo rito yung sarili mong link. I-send mo lang yan guys sa mga invite mo and then yung ating video tutorial para malaman ng invite mo kung paano kumita sa application na to. Pero huwag kayong mag-alala guys, no? Pwede ka pa rin kumita rito kahit wala kang invite.
Optional lang naman yung pag-invite rito, no? So punta naman tayo guys sa ating GCash wallet, no, para maipakita sa inyo na talagang pumasok yung ating payout. Okay guys, so dito sa ating wallet, meron tayo ritong available balance na 1,077 pesos. Check natin guys yung ating transaction. Click mo lang itong transaction. So ito guys yung ating history na katibayan na meron tayong na-receive na 44.56 pesos sa ating GCash wallet, katibayan na legit talagang application pagdating sa kitaan sa online. At yung maganda sa application na to, wala kang ilalabas dito guys na puhunan, no? Kailangan mo lang ng tiyaga rito at manonood guys ng videos para maka-earn dito ng GCash. Kung nagustuhan mo yung ating video, huwag kalimutan mag-like or kung meron kang katanungan, mag-comment ka lang sa video na to at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ina-upload ko rito about sa mga extra income sa online. Maraming salamat guys. See you sa ating next vlog and God bless.